Bumab- Bumabanat na po si ntex. Pakinggan natin.
Later,
Anong sabi mong tanga ka? Ha? Putang ina mong ntex kang tanga ka? Tanga! Tanga! Tanga!
Kuya, isa rito ang sa huling pagkakataon,
Putang ina mo. Patsi ako, putang ina mo, pero nagbibisi pa rin ako. Hindi mo ako katulad. Wala kang alam. Ha? Kahit bungi ang busy kung putang ina mo, nagbibisi yan.
ng kanyang pagkawala.
So ngalngalin ko yung bunganga mo, putang ina mo ka eh.
Nagsara ng pintuan
Bumanat ka ng bumanat.
bukas ng
Bubugbugin kita rito putang ina mo maghapon, ha? Patapakin kita. Baba ko.
sino mang housemate na gusto nang lumabas at nais din ni Kuya na ipaunawa kay Kim at sa iba ang kahalagahan ng club. Nais
Ayan na po si ntex. Pakinggan natin ang mga banat ng tangang yan.
kagabi at si Kim may mga sa loob ng bahay ni Kuya at kung ano-ano yan sa report. Ang eviction, ipinatawag ni Kolokoy ang mga alalay na sina Luis at Paco.
Naapakan daw ako. <laughs> Hindi niya alam, pinapatapa ko lang.
At magluluto. I don't care. Pupunta na lang ako doon. Magluluto na lang ako. Because I don't want to cook for them anymore. I want to cook food.
Tapakan ulit natin, ha?
Agad-agad tumungo si Paco at si Luz sa bahay ng Team High Voltage.
Hoy, tanga. Bilisan mo ang banat, putang ina mo. Ang bagal-bagal mo eh. Tatanga-tanga ka eh. Bakit? Nanginginig ka na ba? At naririnig mo sa B C C speed? Ha? Putang ina mo ka. Nanginginig na ang mga tuhod mo. Si Speed nandito na. Bugbog sarado ka, tanga ka. Magtawag ka, call nine one one, ha? Tawagin mo yung mga tropa mo, mga bobong katulad mo. Putang ina mo, patapakin ka, patapakin ulit kitang tanga ka. Nang ganahan ka.
For breakfast, we have French toast, scrambled eggs, toast, ice, French banana creme.
Sa bahay ng High Voltage, isang lahat ng sino magbilang kay Eagle at Roy.
Yung ginawa na kumakain ng kuya. Di ba, may kinausap ni kuya? Hindi. Hindi pa tapos. Sabi, next time pa. Kaya mo ba mag-ako? Kaya mo bang yan ang hindi ka mo bigyan ng feeling? Oo. Bakit ganito na lang, kung ilabas ko ng pera. Papayag ka hindi. Hmm. Huwag mo tudo.
Oh, bugok. Tanga ka. Bugok. Bugok. Kita-kita po natin walang igi. Ang master, walang igi. Ayan, oh. <laughs> Putang ina si ntex, oh. Hanggang ngayon, engot ka pa rin. Ha? Wala ka bang socks? O hindi mo kayang paganahin yung pats mong G O B? Tarantado. Ipats mo muna yan bago gumana ang B C ng G O B. Tarantado ka. Magbabakas, magbabasa ka kasi sa forum. Wala ka kasing alam eh. Hindi ka marunong magbasa. Tanginan to, nagtitinda lang ng ice candy, nagchat-chat ka pa. Wala kang kagana-gana. Putang ina mo. Nakita mo ginawa sa'yo ng senador. Di ba? Tinapong ka. Ginawa kang taga-kaptsa, ng panginabangan ka, tinapong ka. Bobo ka kasi, ang dami mong sasamahan, senador pa. Putang ina mo ka. O, patapakin kita ulit ha. Baba ako ha. Kawa-awa kang pulubi ka. Baba ako.
Mateo para maghanap ng eviction.
Sampalin mo na kabayaran ko.
Ang gagawin ng story ko. Ang lahat mag-impake. Ngayon na.
Ano ba na hindi ko makatulog sa gabi? Ano na ako? Ako gabi, hindi talaga ito maganda.
Bago magsimula ang eviction, si Kim nagtanong ulit sa mga kasama tungkol sa isang desisyong kanyang napag-isipan. Guys, sa tingin niyo ma-open ulit yung floodgates?
Pag ano ka, kailangan ka,
Oras ng eviction. You are both evicted from the Big Brother house. Lose a choice. You've just been evicted from the Big Brother house.
Paborito ng paalam sa iyong mga kasama. Kaya pinapatanggal ko ng force eviction.
Sana nag-hold on pa po siya. Kasi mahirap. Pero naiintindihan ko rin po siya. Siguro nga po, hindi madali yung pinagdadaanan niya.
Bago tuluyang bumalik sa outside world, pinabuti ni Kuya ang kausapin ni Sir.
Hmm. Tanga! Sampaling kita ng kabayanas eh. <laughs> Kabayanas pala.
So,
<laughs> Kawawa si ntex oh.
that sa yung kinatatakutan, ko nag-give up.
Halatang pulubi ka. Isang click lang kita eh. Ha? Putang ina mo ka. Ano, kaya mo pa ba?
Dito na po na
O tatakbo ka na?
Buti po.
Bakit ako tatakbong sinasabi mo? Baka ikaw ang tatakbo. Sa bagay, sanay ka sa mura. Tanga ka eh. Tanga!
po ako nag-isa Naawa na ako sa ginawa ko.
Putang inan to. Sungal-ngalin ko yung bunganga mong tanga ka eh.
Feeling ko ko din sila.
Oh, ano?
Halos sabi sa akin, huwag akong mag-give up.
Lalaban pa ba? Ha?
Feeling ko, iniwan ko sila sa ere.
Putang ina ka.
Ng mga dahilan sa pagpupumasok dito na mismo ang paglabay ng isang out
Salamat po sa pag-iintindi. Sorry po sa mga nagawa ko. Sorry at um, na-disappoint ko po kayo.
Ano? Sumagot ka.
Matapos ang mag-anunsyo ng presidential Tapos ang kilalang ni Kuya sa
Putang ina ng ntex, walang kabuhay-buhay eh. Putang ina to eh.
Sa pagtatapos ng linggo, ang bilang ng housemates na nandun sa loob ay labing apat.
Bugok, bugok.
Kaya, maghanda na kayo.
Kaya sama-sama nang lilipat ang house
ntex. ntex. Ice candy ntex. <laughs>
Hindi po ako makipag-socialize. Pero yung twenty-four seven, ang daming tao, parang hindi ko po kaya since sanay nga po ako outside na matutulog ako na mag-isa.
I didn't expect na I will be reunited with them.
ntex. Putang ina ka, ba't nagtatago ka na? Bakit plated ka?
Hindi kinapapakang sila ng bahay.
Putang ina to, nagsasalita na naman sa B C to eh, sa ilalim. Patapakin na nga kita, lintik ka.
Sa iyong palagay, nakaka-apekto ito ang pamumuhay.
Kawa-awa ka eh. Ha? Baba ko ha? Baba ko, baba.
Completely honest po, medyo nawawala yung tension na galing po kami sa kanya-kanyang team. Although, nakikita ko rin naman po na everybody has to reach out.
Diba? Oo, diba?
Oh!
Argument dito for the next few days kasi syempre sa house rules, hatian sa bed space, hatian sa cabinet. Pinakasimpleng bagay po, mimitingan pa namin yan. Eh, plus may kasama na nga po namin si Melo, ay hindi siya magulo-gulo.
Si Paco nauna ng bikini ang kanyang part sa bedroom.
Ano sabi mo? Ha? Sungal-ngaling ko yung bunganga mong putang ina ka eh. Hindi na nga ako ginaganahan sa yung tanga ka eh. Putang ina mo ka eh. Kanina pa tayo dito, hinayo pa ka ha.
And uh, I didn't like the fact that when I Paco just
Putang ina mo, hindi ka makapagpasok ng boots mo. Kanina, forty-six user lang yan.
oh yeah, but
Wala kang magawa. Putang inan to.
we should have it. But no,
Tadyakan ko yung bunganga mo eh. Ah, puputulin ko na po ang YouTube. Walang kabuhay-buhay itong ntex na to eh. Hindi ako ginaganahang labanan tong tangang to eh. Kahit kailan kasi, hindi ka mananalo sa akin. Yan ang tandaan mo, ntex. Putang ina mo. Panalo ka na. Ha? Patayin natin ang video. Pero patapa, patapakin ko muna. Para na mamapil niya na malakas siya. Ha? Baba ako ulit. Ah, ito, stop oh. Click natin, stop. Apak, ntex na bobo.
Issues, or not issues, but just getting used to it's another challenge.
Yan, siya na po, siya na po.
But um, it's intense though. Because we, we don't know what's gonna happen.
Hindi ko pa po nakasama sa bahay yung Team Warriors. So, hindi ko kasi ako sa pag maraming tao eh, hindi ko talaga naman. Okay naman po sila eh. Pero syempre, hindi mo malalaman ang ugali ng tao hanggat hindi mo kasama ng matagal. So, ako, ako ano ako, papakita ko lang po.
Wala rin ang boses si Simon.
Sabay-sabay na natin tututukan ang mga susunod na mangyayari sa Intensity Challenge ni Kuya. Bilisan niyo na po magboto dahil as of now, meron na lamang kayo thirty seconds left to vote. ten seconds to go. Tumatakbo na po ang ating oras, kaya na kayo mag ng panahon. Hindi pinapaalam. Get your cell phone and text B B B space name of house name and send to two three three one for Globe, T N sub seven nine two three one naman for Smart and Talk and Text to four three. Huwag kayong mga kampante. Ayan. Four, three, two, one. And there you go. Mga kapamilya, it's over. It's officially closed. Voting is officially closed. At papangalanan na natin ang Kapuso
Nakita mo yung tapa ko sa'yo? Isang piti ka lang eh. Tapos lalabang ka pa sa akin. Putang ina mo. Wala kang alam. Yan ang tandaan mo. Capture helper ka lang. Ha, boy? Tagapats ka lang. Tanga ka. Putang ina mo. Paano ka mananalo sa akin? Eh wala ka namang trabaho. Hindot ka. Tindera ka lang ng ice candy. Putang ina ka eh. Tapos magbabalot ka eh. Lalabang ka sa akin? Putang ina mo, hindi mo kayang ubusin ang pera ko. Gusto mong bayaran ko buhay mo? Ha? Gusto mo? Hinayupak na to. Napakapangit mo na, napakatanga mo pa. Putang ina, mga utol, bababa na ako. Walang buhay ito. Siya, siya na panalo, panalo na siya. Ha? Wala eh. Kawa-awa, oh? Eh, isang pitik lang eh. Isang pitik lang. Oh? Isang pitik lang. Tapos agad. <laughs> Baba na ako. Tigil na natin itong kalokohan na to. Ay, talagang mayaman. Talagang napakayaman. Ay ba, speed ba naman to? Viking speed, Y Alpha speed. On the mic. Baba na ako. Sige na. Out na ako. Part na lang ako. Patayin ko na YouTube ko. Walang buhay eh. Walang buhay. Thank you, thank you. Tanga, nagpapamigay ako ng tools. Gusto mong bigyan kita? Paano lalakas yan si ntex? Tangina, walang buhay eh. Oh, sige. Bumalat na kayo sa B C. Wala kayong kabuhay-buhay. Thank you, thank you mga tanga. Thank you.
At ngayon,